Hello mga guys, mga ka-farmers. Good morning. Papake nga pala tayo ngayon ng kalamansi. So bakit ba, ano ba ang purpose, ano ba ang dahilan, bakit kailangan natin pakihin ang kalamansi mga guys? So, di ba? So ang gagawin po natin, magpapake tayo ng kalamansi ngayong umaga. So alin po ang inaalis sa kalamansi pag tayo nagpapake ng kalamansi? Yun pong mga lagihay, ito mga ganito mga guys. So ito mga ganito. Hindi po siya kasama sa paki. Ano po siya? Ang tawag po sa kanya ay lagihay o malapit na mahinog. So ang kasama lang po sa paki mga guys ay yung mga green. Ito mga katulad dito mga ganito mga guys, yung mga green. Mga green na green na ganito mga guys, mga green. Ang kailangan lang natin kasama sa paki. Yan. So ito mga ganito, hindi na po siya kasama. Pero ito, yung mga hindi gaanong hinog mga guys, nabibili din siya pagka yung ang presyo ng kalamansi ay mataas. Pero sa pagpanahon ngayon na napakababa ng presyo ng kalamansi, hindi po siya nabibili mga guys. Kaya kailangan nating alisin para ang purpose po maging quality yung kalamansi natin mga guys. Kailangan po quality yung kalamansi para magmura man at magmahal. So yung mga buyer natin, hahanapin pa rin yung kalamansi nyo mga guys, mga ka-farmers. So kalamansi nyo ang hahanap-hanapin ng mga buyer. Mura at mahal ang presyo. Yan. So, kailangan siya alisin yung mga ganyan mga lagihay. Kung tawagin natin ay lagihay. Ano ba yung ginagamit natin sa ano, sa pamimitas mga guys? Kasi may mga lugar mga guys na mga ka-farmers na itong kalamansi natin, ang kanilang pagpitas ay paghawak nila dito, halimbawa ito yung tangkay ng kalamansi mga guys. Ito yung tangkay. Paghawak nila dito sa kalamansi, pipilutin lang nila ng ganon, ganito. So mabilis ang kanilang proseso. Pero mga guys, ito tingnan nyo ang itsura ng kalamansi. Wala siyang katangkay-tangkay. Wala siyang katangkay-tangkay. Ito ang itsura ng kanilang pitas. Sa amin po mga guys, hindi ganon. Dito po sa amin, sa lugar namin, kailangan po yung kalamansi natin ay may tangkay kasi ano po siya, bilang mananatili po siyang, mas matagal po siyang malanta pag may kasama siyang tangkay. At saka isa pa, may kaunti po siyang dahon para proteksyon po siya pag malayuan ang biyahe mga guys. So, pag malayuan ang biyahe ng ating kalamansi ay talagang meron siyang proteksyon kasi ito, meron siyang kumbaga na anuhan siya ng dahon, hindi siya mapapasa, mapansin nyo mga guys. So mapoproteksyonan siya ng dahon. At siyempre, ang gamit din natin mga guys dito sa paglalagay ng kalamansi, sa pagpapake ay itong red bag.
So red bag po, dahil sa karaniwan malapit lang naman yung biyahe ng ating kalamansi, Maynila at saka Laguna, Batangas. Yan. May mga lugar po kasi na malalayo katulad ng mga Makilala South Cotabato, yung Bayambang Pangasinan, sa mga parting yan, parting north at saka south. So ang kanilang gamit dyan, yung iba ay crates. Crates mga guys, ang crates. So, isa sa napakaganda pag crates, mapoproteksyonan din po yung ating kalamansi. So naiingatan po yan. Ingat na ingat po. Sa amin po mga ka-farmers, no? Shout out po sa inyo mga kargador. No? Kasi yung mga kargador natin nakikita ko. Kapag yung ating kalamansi ay dinadala sa o kinukuha nila dito sa ating sa farm. So yun po mga kargador, wala po silang ingat. Kumbaga pabasta na yung kanilang pagkakarga. Minsan nga nakikita ko eh, sinasakyan pa nila, inaapak-apakan pa nila yung ganito. So pagdating po doon sa buyer natin, no? Iniingatan po nating mataman yan, yung inyong kalamansi, yung ating kalamansi yan na dinadala po sa inyo. So pagdating po doon sa ating buyer, nagrereklamo sila bakit daw maraming pasa, may problema daw sa kalamansi, may mga sira. Hindi po yun nanggagaling sa farm. Kasi dito po sa farm, mga guys, o mga ka-farmers, o doon sa mga buyer, shout out dyan sa mga buyer natin ng ating kalamansi. Bago po yan ilabas dito sa ating farm, ingat na ingat po natin yan. Yung mga mamimitas, yung mga nagpapaki. So ingat na ingat po natin yung ating kalamansi. Nilalagyan pa po natin yan ng karton sa ibabaw para hindi po siya magkapasa talaga. Sobrang ingat na ingat po natin yung kalamansi. Kaya kita nyo naman bago yan ilabas, fresh na fresh dito sa farm. Kaya kapag siya ay nagkaroon ng mga pasa-pasa dyan, karaniwan nang nangyayari sa kaso niyan mga kamagkakalamansi. So shout out doon sa mga kargador, pakiingatan nyo naman ang ating produkto. Isipin nyo naman po yung ating buyer at saka yung ating supplier ng ating mga produkto. So ito po kasi dito sa amin talaga ingat na ingat. So ganito mga guys, dito sa amin ito, kailangan siya may kasamang tangkay. So ginagawa lang dito yung ano, yung katulad ng pamimita sa ibang lugar, kagaya ng mga Makilala sa Cotabato, mga ganong lugar na walang tangkay ang kalamansi kapag panahon ng ganitong tagmura. Kasi ang pumapasok sa ating buyer ay yung pigaan. Pag sabing pigaan, dinadala ito sa pigaan. So pinipiga yan siya, hindi natin kung alam kung anong ginagawa sabon or Diyos or whatever. Ganun mga guys. Yan.
So kailangan doon kasi walang tangkay, walang dahon. Pero pagka ito'y panggamit, mga guys, pambiyahe, pangdala sa mga market, yan. Kailangan meron po siyang tangkay para fresh siya, fresh. So ganito po ang pamamaraan ng pamitas. Mabilis lang mga guys ang mamitas ng kalamansi. Na, meron po kasi tayong ginagamit na materyales sa pamimitas ng kalamansi. Ito mga guys, papakita ko sa inyo. Kasi para hindi, pagka yung ganun kasing hinihiklat, minsan po kasi mga guys, may pagkakataon na ganito ang nangyayari sa ating kalamansi. Yan o, naalis yung tangkay. O, kita nyo mga guys, naalis po yung tangkay. Yan o, nahahaklit. So pinagsisimulan po ito ng pasa. Ito, pinagsisimulan siya ng pasa. Ipapakita ko sa inyo ang aming ginagamit mga guys. Ito po ang aming ginagamit sa pamimitas, stainless. So dito po, mayroon pong magagawa talaga sa amin ng ganito. Halos lahat po ng mga harvester dito or mamimitas, mayroong kanya-kanyang sariling gamit. At the same time, may gamit tayong ladder, yung hagdan natin na kawayan. At the same time, ang gamit natin mga guys ay ito. Yan. Ang tawag dito sa atin ay balanan. Ito mga guys, balanan. Sinasakbit siya sa baywang para kahit umakyat, bumaba. So, nakasabit po siya sa baywang. Baywang po ang nagdadala nito. Ganito. Pakita ko sa inyo mga guys. Yan. So, ganito mga guys. Kaya pag namitas dito mga guys, lalo pag maraming bunga, ganito lang. Ganyan lang ng ganyan sa kalamansi. So, napakabilis lang mga guys. So, ang isang tao dito mga guys, kayang pumitas ng 100 to 120 kilos mula alas 8 hanggang alas 12 to alauna ng hapon. Ganun lang kasimple mga guys dito. So ganito ang pamimitas sa amin ng kalamansi. Kailangan meron siyang tangkay dito sa amin sa Oriental Mindoro. So para maging quality yung ating kalamansi at maingatan siya. So yun lang mga guys. Ito pa, at ito nasa pakihan na siya mga guys, galing sa pamimitas. So ito mga guys, pinitas ito ng halos 2 oras lang ito mga guys. Pakita ko sa inyo kung gaano karami. O diba mga guys? Yan mga guys, halos 2 oras lang pinitas yan mga kamagsasaka, mga kamagkakalamansi. O, yan ating kalamansi na yan. So magpapake na po tayo. So hanggang dyan lang po yung na-share ko sa inyong video.
Na talagang dito sa amin, ganun yung pamamaraan ng pamimitas. Kailangan po siya mayroong tangkay para naiingatan o napoproteksyonan yung ating kalamansi para makarating ng maayos sa ating buyer, may distribute sa mga consumer. Kaya para sa inyo lahat dyan, ang ating kalamansi po ay talagang iniingatang matamaan bago umalis sa ating farm. Yan sa mga farm. So, ayan po mga guys, shout out sa inyong lahat. Salamat sa inyong panonood, sa inyong pagsama sa akin. At tayo po ay magpapake na ng kalamansi. I-share ko lang po sa inyo kung paano yung mga pamamaraan dito sa amin. Kung gusto niyo po mas marami pang malaman, just comment lang po down below. And kung nagustuhan niyo ang aking video na ibinahagi sa inyo ngayong araw na ito, ay paki-like and share na rin po. And pa-subscribe na rin po mga guys sa ating YouTube channel. Makikita nyo po doon sa ating YouTube channel, marami po tayo mga upload doon. Sari-sari, may pagugulay, pagkakamatis, pag-aampalaya, sili, at iba't iba pang mga uri ng harvest natin sa bukid. Okay, thank you for watching mga guys. Bye bye. God bless you all. Follow for more.